Usap-usapan ngayon ng latest I G story ni Chinita Princess Kim Chiu. Tila masisilayan kasi sa ibinahaging short video ng aktres ang postura ng legendary comedian na si Vic Sotto. Sa nasabing I G story ni Kim ay mababasa ang mga katagang ang tandem na ikakagulat ng lahat. First time in the entertainment blogging, magsasama ang dalawang showbiz royalties. Samantala, hindi na nga naging palaisipan kung sino ang tinutukoy na makakasama ng aktres sa vlog nito. Dahil kung titignan mabuti ay sponsored ng Lalamove ang gagawing proyekto ni Kim Chiu. At ang tanging endorser na artista lang ng Lalamove ay sina Kim Chiu at Bossing Vic Sotto. Sa katunayan ay kung panonoorin maigi ang nasabing I G story ni Kim Chiu ay makikita ang relo ni Vic Sotto, maging ang hugis ng katawan ni Bossing ay nasilip sa kamera. Sa kabilang banda ay excited na ang Kim C fans sa panibagong achievements ni Kim Chiu. Anila ay kitang-kita naman sa reaksyon ng kanilang idolo na isang karangalan dito ang makasama ang isang Vic Sotto. Dagdag pa nila ay panibagong eksena na naman ang kanilang masisilayan dahil magsasama ang dalawang host ng magkaribal na noontime show na It's Showtime at E A T. Narito at basahin natin ang ilan sa kanilang mga komento sa latest I G story ni Kim Chiu.